Ayan, good morning. Magandang umaga mga idol. Kamusta po kayo? Sa lahat ng mga viewers natin dyan, sa lahat ng mga subscriber, followers, pa-share na lang po mga idol ng ating live. Ito po, ah, kinakabot, kinakabit na po mga idol yung kwadra. Para sa darating na November nineteen, dini po mga idol sa may Mapalad. Pakarera po mga idol ni, ni Kapitan Gerald Castro. Ayan, at sa kanyang lahat ng konsyal mga idol, pasasalamat niya po mga idol. May palaro po sila dito mga idol sa November nineteen. Kaya po iniimbitahan po ang lahat ng karerista. Ganda ng butas na yan mga idol, oh. Ganda ng view dito, oh. Bundok Arayat. Sa lahat ng mga viewers natin dyan mga idol, patulong na lang po, pa-share na lang po ng ating live. Yan at ng ating video para po makakita ng ating mga kakarerista. Iniimbitahan po kayong lahat dito mga idol, lahat ng mga karerista dyan. Pabati naman ng happy happy birthday kay Idol A J Enriquez. Ayan, isa pagbati po ng happy birthday sa ating isang hinete. Hinete ng Kimo King na karera ng Kalabaw. Shout out pare, happy happy birthday. Ingat ka palagi sa iyong paghanap buhay. At happy happy birthday po mga idol sa anak po mga idol ni Kuya Erap. Ayan, shout out po. Oh, kinakananan nila yung kwadra. Talagang apurahan ng mga idol ito ah. Idol, naghihintay na si Erap de la Peña. Uy, shoutout kuya. Oh, idol, ah, ano na lang ako ng konti. Medyo sumama yung pakiramdam, pakiramdam ko eh. Ah, Ganda dito mga idol. Oh. Kaya naman ito, medyo ano dito. Oh. Ito yung space nila rito sa ano, sa Balingan. Oh, lupit nung quad, kwadra ba yan? Opo, kwadra to. Lipat kwadra ba yan? Opo. Ito dito. Ito yung mga daan. Yan. Ito dito. Kaya naman ito eh. Yan yung mga likuan ng mga tropa. Kahit pa paano, yan, nakabakod pa. Talaga namang walang kasingaw-singaw yung ating mga pambato rin eh. Yan, ito yung mga likuan, yung mga pormahan. Yan o. <clears throat> Patatsulok pala ito. Ayan o.
Shoutout idol sa team Don Bruno. Shoutout po Idol Boss Joeboy, saan ba yan? Dini po mga idol sa may Mapalad, Arayat, Pampanga. Kasi class A, class B mga idol ang magiging.
Ganito lang idol yung four hundred yan, sinukat ni Lolo Boy.
Ay, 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 yung four hundred eh.
Iatras dito konti yung finish line yan.
Ah.
Para yung mga tao mayahawi doon sa isasagad doon yung mga tao. No?
Ah.
Nepo, hindi four hundred mo eh.
Red Borja, good morning idol. Uy, good morning kay Tatay Fred at kay Nanay Eli, kay Kuya Eli, ay kay Kuya Lim, kay Nanay Eli, ayan. Kay Ate Meli, ayan, shoutout po Aldrin Manalastas. Shoutout idol team Don Perry, boss. Ito, baka pwede kayong mano rito, may entry. Hindi, nagpa-shoutout lang. Ayan, sa lahat ng wala.
Mahihirapan.
Ah, kasi ano, may ano sila eh.
Yan lang ang paningping niya, hindi mataas.
Ah. Tsaka ano, ah, kumbaga may guide sila. Ayan. Kaya naman ito, hindi mo tinanggal yung ano eh.
Oo.
Yun ang kagandahan. Mga idol, yung ano natin. Hindi natin gaano makita eh. Ayan yung gauge. Yan. I-gauge natin mga idol. Titingnan natin. Kayo na po ang bahalang sumukat. Ito. Ah, i-gauge natin sa motor. Ayan. eighty-two five point five. Yan.
Three, two, one, let's go!
Yan o. eighty-two five point nine. Yan. Yan po. Pause. Yan po mga idol yung ginage natin. Ah, dun po sa may kabuhat sa kwadra mga idol, ah, five point five. eighty-two five point five. Pagdating po natin dito mga idol, dun sa ano nating nilagay natin finish line, eighty-two five point nine. Yan po mga idol. Ayan o, malaki pa po mga idol yung space. Malaki pa po yung pigalan. Kaya kung ihahaba pa, pwede pa rin po. Pero ang sabi po nila, mga sa four hundred lang po mga idol yung kanilang pagtatakbuhan. Kaya okay na po yan. Maganda na po yan mga idol para sa lahat ng karerista. Katamtaman lang po yan. Yan, ganyan o. Wala kang tulak kabigin dyan. Ayan. Pero palagay ko yan, kukunin lang sa mga four hundred dyan. Baka dyan biniberain sa may bayabas yan. Sarapan lang kasi yung mga gano'n. Pero to titingnan natin kung ano yung magiging resulta nila. Pero sabi nila mga idol, sa four hundred lang daw nila kukunin. Andiyan po mga idol, ano, ginage ko po. Ah, yan mga idol. Sa lahat ng viewers natin dyan, pa-share na lang po ng ating live para makita po ng lahat ng kakarerista. four hundred idol. Ayun, ganun po, four hundred. four hundred lang natin ano ha. Ah, four hundred lang natin Doon sa four hundred lang natin, dun, dun sa ini-expect natin na ganon. Ah, nagtira tayo ng mahabang pigilan. Kaya yun, ganun po. Idol, malayo ba sa exact yung gradas? Ah, lagpasan nyo po yung exact. Ah, dini po sa may ano, yung sa may checkpoint. O, lalagpas kayo doon sa kurbada. Pagka kurbada nyo, kaliwa, papunta na po dito yun. Yun, ganun. Yan mga idol, hanggang dito na lang po yung ating live. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sa lahat ng mga viewers natin dyan, sa lahat ng mga subscriber, followers. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Pa-share na lang po para makita ng ating mga kakarerista. JOEBOY A I Idol. Bye-bye.